Good morning guys! Welcome to my vlog! Johndie Vlog guys! So sa araw na ito guys, tayo ay maglabas ng mga sinampay na hindi na, na, na hindi natuyo guys. Yes! So ayan ang aking mga sinampay na hindi pa natuyo. So kailangan nating ilabas para matuyo guys. Kaso sa araw na ito ay very mahangin guys. So nagkumpul-kumpulan yung anong lakas ng hangin. Pati yung halaman diyan guys nagsitumba, natumba. Kaya after kong magsampay ng, ng mga labahan, ah, aking pinatayo yung halaman na natumba guys. So and after nyan guys, after kong magsampay ng mga mga labahan, uh, may dumaan na na magtataho. Tinawag ko at ako'y bumili ng taho niya guys. Bali twenty pesos ang binili ko. So, so ayan na guys no. Ayan no. Ang lakas ng hangin guys, makikita mo talagang makikita mo talaga na pagkasampay pa lang, ayan, nagkukumpulan na agad yung mga sinampay. Napakaano, kaya time to time guys, umaakyat ako niyan sa taas para paghiwa-hiwalayin yung mga nagbuhol-buhol gawa ng hangin. Ayan oh, makikita mo talaga guys yung ano ng hangin, sobrang mahangin talaga sa taas. Ano kasi siya, uh, direct sun talaga kasi siya sa taas guys, kaya, kaya direct din yung hangin pag humangin ng malakas. Kaya napaka ano talaga, napaka challenging pag ikaw naglabas sa taas, kung paano mo siya mapatuyo ng isang araw lang. So ayan na siya guys. So after after kong masampay niyan guys, uh, tinaas ko yung ano, pinatayo ko yung halaman na natumba ng hangin din. Sobrang lakas guys, kita mo naman oh yan. Yan, umaalog-alog yung mga sinampay ko. Sobrang hangin, mahangin talaga. So ayun na, ayan. Ginawaan ko na ng paraan para hindi sila magkabuhol-buhol. Pero nako guys, nagbuhol-buhol, hindi ko lang no, hindi ko lang nakuha na ng mga video. Yan, oh, ayan, makikita talaga sobrang mahangin talaga guys. Ayan, sumasayaw-sayaw yung aking mga sinampay. Ayan. Tapos, ayan, nag-flex lang ako ng aming lugar na napakagandang lugar dito sa Carmona. Yan, yung aming kabuo, subdivision, nakabuuan ng subdivision namin. Ayan. Sa aerial view yan sa taas kasi nasa taas ako ng bahay namin. Ayan. Tapos after ko mag-flex, ayan yung natumba na halaman gawa ng hangin. Yung seven fingers down yan na tinatawag.
Ginawan ko na ng paraan. Pero niyan guys, time to time din guys, tinutumba talaga siya ng hangin. Kaya time to time din akong nagpapa, ano niyan, nagpapatayo ng halaman na yan guys. Sobrang mahangin talaga sa taas. Very challenging talaga. Pero kung okay naman siya kung hindi mahangin. Tapos after kong magsampay at magpatayo ng halaman, maya-maya may dumaan na magtataho. Ayan si kuyang magtataho, pinara ko siya. Kasi naka, ano siya, nakamotor. Bumili ako sa kanya pang almusal ko. Ayan, tinanong ko yung suman, dalawa twenty-five daw yan, dalawa twenty-five. Pero hindi na ako bumili lang, binili ko lang yung taho lang. Kasi na-miss ko yung taho. Na-miss kong kumain ng taho guys. Humigop ng matamis na taho. Ayan, tumandok si ma, kuya. Kunti na lang maubos na yung taho niya. Siguro marami ang bumili. Ayan, binidyo ko din yung paglalagay niya ng arnibal sa aking taho. Ayan, very generous yan si kuya. Marami yan kung maglagay. Ayan, pinlex ko na yung aking binili. At yan na guys. Thank you for watching. Bye-bye!